So, nagbabalik na naman tayo mga kataropa sa ating video. At ngayon, nandito na naman tayo sa Minecraft. At tara, maglalaro ulit. Let's go. Tapos, create tayong world. That survival tayo. That makahanap tayong village. At pag nakakuha tayong iron, ay sa ano na lang pala yun, sa part 2. Baka makakuha tayo ng iron. Tsaka emerald, syempre. Tsaka gold. At syempre, diamond. Syempre naman, kailangan natin talaga yan. At antay na lang natin to. At aba, may manok pa dyan. Tsaka sheep, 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 sheep. Ang dami sheep ah. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4. Apat. Wala man ng baka. Wala man ng pigs. Ito, may chicken na. So, wala pigs. Ay, parang pigs yun eh. Akala ko pigs yun. Let's go. So, anong oras na kaya? 11 na ng maga, mga kataropa. Ay, hapon na pala yan. Takalay. At andito tayo sa ating lugar. Uy. New village. Uy, may sheep kagad. Tsaka chickens. Sana makakita tayo ng ano, ng ano nga yun? Uy, ba, may nag-spawn dito. Parang tatlo na eh, no? Parang tatlo na eh. Oh, patay. Meron ba dito? Ito, ito, ito. Parang meron pa ako dun eh. Papatayin ko to. Halika dito. Oh. Oh, patay. Mamaya na yung pigs. Hanapin muna natin. Wala na yata. Naglaho na. Uy, ito! Nag-spawn. At dapat kulay ano to eh. Kulay white. Uy, nawala. Tatlo na. So, kailangan na natin kumuha ng kahoy mga kataropa. Let's go. Dito, dito tayo. At matagal-tagal na din tayo hindi nakakuha ng video, no? Kaya ngayon ulit kasi may pasukan. Sa mga nagtatanong kung anong grade ko na, grade 5 pa lang ako mga tol. Mag-grade 6. Kaya sana may manood pa rin ito kasi tagal-tagal na eh. 4 months na akong di nag-upload. Uy, nawala. Ano, sa akin na ba? At sana may manood pa rin ito mga taropa, no? So, let's go.
Magawa muna tayo ng crafting table. 1, 2, 3, 4. Isang crafting table. Tsaka sticks. At ilagay natin itong crafting table. At ayun, gawa na tayong bed. Ay, kulang pa tayo. Ayan. Ayan, 1. Ayan na, gagawa na tayong bed. Tsaka, ito, peacock. Kunin na natin ang ating crafting table at tara. Ay, ano ba to? Tara na guys, let's go! So, kailangan natin umakyat ng malayo-layo. Sana may makita tayong village. Oh, grabe! Asa na tayo? Nasa tuktok. Oh, kawawa naman to baby sheep. Nasa tuktok na pala tayo. Aray! Ano to? Kailangan muna natin pumunta sa, ano, hanap tayong village. Uy, dalawa. Kala ko mag, ano. Hindi ko na kailangan ng pork chop. Ay, beef. Uy. Uy, ang daming pumpkin yun. Hindi natin yan makain. Oh, shish, oh, shish. Oh, shish, balik kataas na ito. Kailangan natin bumaba. Uy! Ah. Ito may natira pa. Ayun, may watermelon. Ito yata tayo mamumuhay. Kain muna tayo. Ba, kunin na natin yung mga melon. Mga pakwan. Ano ba? Ayun, meron pa tayo. Meron pa. Merong ano. Ang dami. Dami na naman tayo nito pagkain. Let's go. Hindi na tayo magugutom.
Tara na, naka one stack na tayo. Itong 10, kainin natin. Tara, hanap na tayong village. Ay, may pakwan na naman. Grabe, di nauubos sa kanila dito yung pakwan. Dami, sarap. Talap-talap na ito. Ay, ito, ito, ito. Ayun, meron pa akong di nasalo. Oh, shish. Dagat na naman. Naglag, naglag, naglag. Di ko na ako dun ah. Uy, ito, may mga pakwan pa pala dito. Di ko nakita. So, kuha na muna tayong puno, no? Tara na! Ay, kukunin nga pala natin yung pumpkins. Uy, may watermelon pa pala dun. <clears throat> Hindi talaga nauubos dito yung watermelon eh. Ah. Yung iba mga bulok na, pero sige. Makakain pa natin yan. Uy, grabe, may syokoy. Oy, teritoryo ko to. Ayan. Lo. Nahabol tayo ng syokoy. Sarap pala maligo. Woo!
Wow! Na ito na ako. Ay. Lalangoy pa nga ako. Yun, nakahuli na naman tayo isda. Aray! Oh! Oh, alulunod ako. Maglaban tayo dyan sa loob ng tubig. Aray! Takbo! Uy, isda! Oh. Hala! Come to part 2.